Sa isang nakakagulat at makasaysayang pangyayari, matapos arestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte nitong mga nakalipas na araw, agad na isinagawa ng International Criminal Court ang mga kinakailangang proseso nito upang harapin ni Tatay Digs ang mga kasong may kaugnayan sa kontrobersyal na kampanya ng kanyang administrasyon laban sa iligal na droga. Ayon sa mga opisyal ng ICC, hindi na makaiiwas si Duterte sa paglilitis matapos simulan ang pre-trial sa kanyang kaso. Na sa loob ng detention facility ng International Criminal Court, patuloy na naghahanda ng magagandang sagot ang kanyang legal team upang ipagtanggol siya laban sa mabibigat na paratang. Gayunpaman, maraming eksperto sa batas at karapatang pantao ang naniniwala na maaring humantong ito sa isang makasaysayang hatol na magpapakita ng pananagutan ng mga lider sa mga paglabag sa karapatang pantao, na malamang na haharapin ni Duterte ang 30 years na pagkakakulong o posibleng habambuhay dahil sa bigat ng mga ebidensya at testimonya na isinampa laban sa kanya. Na ayon sa mga ulat, daan-daang pamilya ng mga biktima ng EJK sa ilalim ng kanyang war on drugs ang nagbigay ng kanilang mga salaysay na nagsisilbing matibay na batayan ng kaso upang tuluyang mabulok sa bilangguan si Tatay Digs. Na bukod sa mga video footage, witness accounts at evidence reports, kabilang na rin ang mga ebidensyang hawak ng International Criminal Court at pati na ang opisyal na datos ng gobyerno ng Pilipinas ay nagdodokumento ito ng libu-libong tao na umalis sa mundo sa ilalim ng kanyang administrasyon, na umabot ito ng 6,252 na mga individual ang kumpirmadong tumawid sa kabilang buhay. Ayon ito sa ibinigay na talaan ng human rights. Subalit tinatayang nasa 12,000 hanggang 30,000 naman na mga sibilyan ang itinumba sa mismong anti-drug operations na isinagawa ng Philippine National Police at ng mga vigilante, na mataas ang posibilidad na mapatunayang nagkasala si Tatay Digs sa mga mabibigat na kasong ipinataw laban sa kanya, na kung mangyari ito, maaaring ilalapat ng ICC ang pinakamabigat na parusa, na ito ay magiging isang di malilimutang hatol na hindi lamang tatatak sa kasaysayan ng Pilipinas, kundi pati na rin sa pandaigdigang antas bilang isang matibay na halimbawa na kahit ang pinakamakapangyarihang lider ng bansa ay hindi maaaring umiwas sa pananagutan sa harap ng batas. Pero posible kayang ipataw ng ICC kay Tatay Digs ang parusang death penalty sa kadahilanang napakaraming tao ang itinumba nito?
Ayon sa ating patuloy na pananaliksik, ang International Criminal Court ay hindi nagbibigay ng parusang kamatayan sa sinumang akusado na napatunayang nagkasala. Alinsunod sa prinsipyo ng karapatang pantao, tinitiyak ng pandaigdigang hukuman na hindi nito gagamitin ang death penalty bilang kaparusahan kahit na sa mga pinakamatitinding kaso ng krimen laban sa sangkatauhan. Ang ICC ay sumusunod sa Rome Statute, ang kasunduang bumuo sa hukuman at nagtatakda ng mga limitasyon sa parusang maaaring ipataw nito. Ayon sa Article 77 ng Rome Statute, ang pinakamabigat na parusang maaaring kaharapin ng isang nasasakdal ay habambuhay na pagkakakulong kung itinuturing na labis na mabigat ang krimen. Maaari rin siyang hatulan ng hanggang 30 years na pagkakakulong depende sa bigat ng kaso, na ito ay bahagi ng pandaigdigang pagsisikap na ipatupad ang makatarungang hustisya nang hindi lumalabag sa mga pangunahing karapatan ng isang akusado gaano man kabigat ang kanyang naging kasalanan. Ayon kay ICC Chief Prosecutor Karim Khan, may sapat na ebidensya sila upang patunayang may pananagutan si Duterte sa mga paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng kanyang panunungkulan, na pinag-aaralan na ngayon ng pandaigdigang hukuman ang mga testimonya ng mga pamilya ng mga biktima, pati na rin ang mga ulat mula sa United Nations at sa iba pang international human rights organizations. Bagamat patuloy na iginigiit ni Attorney Harry Roque na walang matibay na basehan ang mga paratang laban sa kanya, na ang lahat ng ito ay bahagi lamang ng isang planadong paninira ng kanyang mga kritiko upang sirain ang kanyang pangalan at pamana bilang dating Pangulo ng Pilipinas, na nananatili siyang matatag sa paniniwalang isa itong pampulitikang panggigipit na may layuning pabagsakin ang dating leader na tumindig laban sa interes ng mga dayuhan at sa pagsugpo ng ipinagbabawal na gamot sa bansa. Ayon pa sa kanya, ang mga kasong isinampa laban kay Tatay Digs ay hindi lamang walang batayan kundi isang tahasang pagsisikap na baluktutin ang naratibo ng kanyang pamamahala, lalo na sa usapin ng giyera kontra droga na kanyang ipinagmamalaki bilang isang matagumpay na kampanya laban sa kriminalidad sa bansa. Sa kabila ng lumalakas na panawagan mula sa iba't ibang grupo na dapat siyang panagutin, naniniwala ang pamilya Duterte na ang lahat ng ito ay bahagi lamang ng isang mas malawak na pagtatangka upang burahin ang mga reformang kanyang isinulong at bigyang daan ang pagbabalik ng dating sistema na kanilang tinutuligsa. Matagal nang iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na responsibilidad ng mga kapulisan ang pagsugpo sa iligal na droga sa bansa.
Na sa kanyang mga naunang pahayag, sinabi niyang dapat nilang gawin ang lahat upang i-wipe out ang mga gumagamit at nagtutulak ng ipinagbabawal na gamot. Nasagot niya ang anumang magiging kahihinatnan ng kanilang mga aksyon. Na dahil sa kanyang matinding kampanya laban sa droga, maraming mga pulis ang lumakas ang loob na ipatupad ang kanyang direktiba. Subalit sa paglipas ng panahon, lumitaw ang mga ulat na marami sa kanila ang inabuso ang batas, na maraming sibilyan ang iniligpit ng Philippine National Police at ang mga vigilante, kabilang na ang mga taong walang kaugnayan sa ipinagbabawal na gamot. Maraming kaso rin ang naiulat kung saan ginamit ang kampanyang ito upang patahimikin ang ilang personalidad, habang ang iba naman ay tinodas para makamit ang tinatawag na kuta na ibinibigay ng nakakataas sa kanila. Na ngayon, hinarap na ni Duterte ang isang malungkot na realidad na ang mga patakarang kanyang ipinatupad noong siya pa ang Pangulo ng bansa upang labanan ang iligal na gamot ay siya namang naging dahilan ng kanyang posibleng habambuhay na pagkakakulong. Nabatay sa mga pahayag ng mga pamilyang mga naulila, kulang pa ang buhay ni Tatay Digs upang mapantayan ang libu-libong buhay na nawala sa kanyang kampanya laban sa mapanganib na kemikal. Na dahil dito, maraming mga pamilya ng biktima ang patuloy na nananawagan ng hustisya at sa pagharap ni Duterte ngayon sa korte, umaasa silang makakamit na nila ang katarungan para sa kanilang mga mahal sa buhay na nawala dahil sa madugong war on drugs. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga ginawa ni Tatay Digs noong siya pa ang Pangulo ng bansa at tama lang ba na hatulan si Duterte ng 30 years imprisonment o habang buhay na pagkakakulong para pagbayaran nito ang maraming buhay na nawala dahil sa kanyang mga ipinatupad na batas? At posible pa kayang madismiss ang kaso ni Duterte kung maaaring umatras ang mga testigo o kung mapatunayan ng kanyang legal team na wala itong jurisdiksyon sa kanya, dahil maaari ring maging batayan ng dismissal ng kasong ito kung mayroong diplomatic or political intervention tulad ng pagtutol ng gobyerno ng Pilipinas sa proseso ng ICC o kung magkaroon ng amnesty o pardon mula sa isang international na kasunduan. E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Bro, issue sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa. Dahil dito sa channel, wala kang duda. Mahalagang balita, di ka mag-iisa. Ano mang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang. Para sa masa, para sa lahat, ang impormasyon laging tapat.
Ulan man o araw, tuloy ang balita. Hatid sa inyo, laging may halaga. Buhay ng Pilipino ang nasa sentro. Basta't may nangyari, agad kang updated, bro. Di